Anthony Taberna, pumalag kay Pinky Amador. Mainit na nagkasagutan sina Anthony Taberna at Pinky Amador sa social media. Pumalag si Anthony Taberna sa mga patutsada ni Pinky Amador, tinawag kasi na fake news ng actress ang broadcast journalist. Hindi lingid sa marami na sina Anthony at Pinky ay may magkasalungat na paniniwala sa politika, si Taberna ay isang DDS o die-hard Duterte supporter, habang si Amador naman ay isang solid Kakampink. Tinawag ni Pinky si Anthony na fake news matapos puntiryahin ni Taberna si Senador Risa Hontiveros. Pinagpipilitan kasi nito na may insertion ang senador sa national budget batay sa 2025 General Appropriations Act o GAA. Pahayag ni Anthony. Sabi ni Ping, halos lahat ng senador may insertions. Sabi ni JV, lahat ng senador may insertions. Sabi ni Risa, wala akong insertion. Agad na nilinaw ni Senator Risa Hontiveros ang mga alegasyon na ito ni Taberna noong Oktubre 3 at sinabing wala siyang BICAM insertions, hindi rin umano siya pumirma sa BICAM at bumoto pa ng NO sa kontrobersyal na 2025 budget. Ani Senator Risa, "Wala po akong BICAM insertions, wala sa unprogrammed funds. Period. Isa pa, hindi ako pumirma sa BICAM at bumoto rin ng NO sa kontrobersyal na 2025 budget." Nanawagan naman si Senator Risa sa social media na wag agad maniwala sa mga pasaring na ito ni Taberna dahil ito ay malinaw na fake news. Dito na nagbahagi ng isang video si Pinky Amador at pinuntirya nito ang negosyo ni Anthony Taberna na Katunyings. Mapapanood sa naturang reel video ang paglapit ni Pinky sa isang stall ng Katunyings habang nakafocus ang camera sa logo ng negosyo na ito ni Anthony Taberna. Hirit pa ni Pinky, "Bibili sana ako ng fake news," tinuro ang logo ng negosyo ni Taberna. Agad na pumalag si Anthony tungkol sa mga pasaring na ito ni Pinky sa social media at nilinaw nito na hindi siya nagpapakalat ng maling balita. Ani Anthony Taberna, "Ma'am Pinky Amador, wala pong fake news sa amin, pero try niyo po ang malutong na mura pa na rice crackers." Marami naman sa mga netizens ang nagbigay ng kanilang komento tungkol sa sagutan na ito nina Anthony Taberna at Pinky Amador.